Yo, what's up mga kasir, to this video guys, ayan ang ating part two ng ating Dibatman Kite mga Lodi. So yun na nga yung sinasabi ko mga Lodi, ayusin natin yung Sumba, babawasan natin yung haba ng stick ng Sumba at syempre yung parisukat mga Lodi. Syempre una ko munang ayusin yung Sumba niya mga Lodi. So syempre babawasan natin yung kawayan para medyo umiksi siya kasi napakahaba kasi yung ating kawayan mga Lodi. So baka dyan siguro yung problema kaya kapag mababa na yung lipad niya at hindi natin masalo, magalaw yung ating saranggola mga Lodi. So isa rin sa na dahilan niya kaya medyo magalaw siya is dahil matigas talaga yung baskagan or yung pakpak ng ating saranggola kasi nga pangmalakasang hangin yan mga Lodi. So yan, tetestingin nating Sumba. So ayun, napakalakas ng Sumba natin mga Lodi. Gawa yan sa Mountain Dew mga Lodi. At syempre kakabitin natin ang ating Sumba sa ating saranggola mga Lodi. So yan, gagamitan ko siya ng thirty size na tansi mga Lodi. So yun yung ating pangtali para sa ating Sumba mga Lodi. So ikakabitan natin siya sa may malapit sa may baskagan ng ating saranggola sa may malapit sa may uluhan mga Lodi. So yan na nga, pagtapos ko siyang maikabit mga Lodi. So syempre ayusin natin yung parisukat natin. So yung una kong pinarisukat mga Lodi, so dyan, nilagay ko dyan sa may ulo nung tenga ng bat kite natin mga Lodi. So ang gagawin ko naman dyan is gagawa ko ng maliit na parisukat. So yun, dun sa may dibdib ng paniki mga Lodi, yung una kong tali na ilalagay mga Lodi. So syempre lagyan ko muna siya ng tape para pag nilagay natin yung ating tansi mga Lodi na size seventy, so hindi siya mapunit mga Lodi. So yan na, sinuot na nga natin yung ating size seventy na tansi mga Lodi. So ayan, ganun din yung ating ginagawa, yung una kong pinakita mga Lodi. So ganun yung aking pagtali ng parisukat mga Lodi. So apat siya na butas at syempre para yumakap ng mabuti yung ating tali at hindi siya matanggal sa pagkakatali. So syempre tinali ko na rin dun sa may baskagan guys. Maliit lang yan na parisukat mga Lodi. So ang tendency kasi niyan is para mabalanse yung kanyang buntot. So baka doon din siguro kaya medyo magalaw. Pero ang ano ko lang talaga man yun, talaga niyan is ano, matigas talaga kasi yung baskagan ng ating saranggola mga Lodi kasi pambang yan. So yan na nga mga Lodi, kung mapapansin nyo guys yung ating pagpaparisukat. So yan, gayahin nyo na lang mga Lodi kung okay ba sa inyo yung ganyang pagtali ko ng parisukat mga Lodi. So yan yung design ko at syempre ito na nga, paliliparin na namin.
So ito na guys, yan, paliliparin natin ating dipaniki. So kasama natin si Turko. Ano pangalan ng aso mo? Ido?
Ito.
Iyo, ha?
Uni.
Uni. Ano, yung Uni daw, Uni yung pangalan ng aso. Paliparin natin guys. So dalawa lang kami. Ay tatlo kami kasama si Uni, yung aso. So yan na guys, paliparin natin siya. So yun, okay.
<laughs> Hirap na naman ng ano, bakbakan ngani.
So yan na nga mga Lodi, yan. Si Turko yung magtatalang ng ating Dibatman kite mga Lodi. So yun, wala tayong cameraman mga Lodi. So ako lang mag-isa at si Turko at si Oni yung aso. So tatlo kami dyan. So nakatripod lang yung camera ko mga Lodi. So yan na. Ayun. Tinalang na ni Turko yung ating Dibatman kite mga Lodi. So solid yung lipad niya mga Lodi, ano. Panalo. So hirap na hirap akong paangatin yan mga Lodi dahil mahina talaga yung hangin yan. So yan, tinatakbo ko talaga siya. Yan, pero ang kagandahan naman talaga niyan, uh, sulit yung ginawa nating Sumba. Sulit talaga yan, oh.
Yan guys.
Ina-adjust na natin.
Ang hirap, iba na yung iba yung ano, hangin.
So yan na nga mga Lodi, ano, sulit at uh, napakagandang lipad niyan mga Lodi. Kahit napakahina yung hangin niya, lumulutang lang siya mga Lodi. So yun, kapag malakas yung hangin naman yan, ramdam ko talaga na talagang uh, maganit talaga at talagang may laban sa hangin mga Lodi. So yung mga panahon lang talaga na to, yung summer, wala talaga siyang ano, kahangin-hangin mga Lodi. So yan na nga. So syempre, antayin natin lumakas yung hangin mga Lodi para masubukan natin itong ating Dibatman kite mga Lodi. So kung gaano siya kalakas talaga sa malakas na hangin or bagyong hangin mga Lodi. So yan na nga, oh, ang hirap akong iangat siya.
So yan mga Lodi, hirap.
Ayan, at syempre, uh, nakatripod lang din yung ating cellphone mga Lodi.
Hirap pataasin.
So mapapakita pa rin natin kung paano yung paglipad niya mga Lodi.
Whew.
So yan oh.
So dito tayo.
So panalo talaga dyan oh.
Ayan guys.
Ayan, ayos talaga. So marami din nagpapalipad dyan mga Lodi nung pinataas ko na siya. So yung gamit ko palang tansi mga Lodi, size thirty. So napakanipis lang. So napansin ko din talaga kapag manipis yung tansi na gamit mo at uh, six feet yung gamit mo or mahigit uh, mag-iisang dipa.
Ayan guys, yan. Hirap pataasin.
So mainam na mainam talaga kasi hindi siya mabigat sa hangin mga Lodi. Hindi mabigat yung tansi natin mga Lodi. Talagang talagang umaakyat talaga yan. Talagang umaakyat. At uh, umi-straight talaga, tumitirik talaga yung ating saranggola mga Lodi dahil hindi mabigat yung tansi natin mga Lodi yun. So panalo talaga, ayos oh.
So ayan na guys. Whew, pataasin natin siya. Walang hangin sa taas.
So yan na, dinadagdagan pa natin at tinutulos pa natin yung ating tansi mga Lodi hanggang makuha na natin yung uh, lakas ng hangin sa taas mga Lodi.
Walang hangin. Patay ka dyan.
Kailangan umangat siya at lumipad talaga ng matayog mga Lodi para tamaan siya ng medyo malakas-lakas na hangin sa taas mga Lodi. So yan oh.
Ayan, pinapataas ko talaga siya. So yun, meron kasama dyan si Turco din. Nagpapalipad din siya ng Dibuan, yung binigay nating Dibuan mga lodi. So makikita nyo yun mamaya mga lodi, papakita ko. So ang ganda rin yung lipad din nun, ng Dibuan na yun mga lodi. So nasubukan ko na rin namin yun sa malakas na hangin. So may laban talaga siya sa pambagyuhan na hangin.
Oh, walang...
Ayan mga lodi, so yun oh.
Oh, buti pa ito meron.
Ayan, mataas na yung lipad niya mga guys. Ayan. So napataas ko rin yan talaga, napakatayog ng lipad niya. At uh, hindi ko na inubos yung tansi mga lodi at baka abutin tayo ng gabi sa pag uh, ligpit lang ng ating tansi. Ayan si Turco mga lodi, ayan, oh, hawak niya yung kanyang papaguyo mga lodi, yung dibuan na binigay natin. So ayan na nga, tinatakbo ko pa yung ating uh, dibatman para umangat na siya at uh, tamaan na siya ng hangin sa taas mga lodi.
Ang hirap patasin. So ito na mga lodi.
So yun oh.
So hindi ko pa inubos yung ating ano, size thirty. Size thirty-two guys na tansi mga lodi. So syempre kasama ko si Turco. Ayan, oh, dalawa kami. So ayan mga lodi, dalawang saranggola yan. So hindi na makita sa sobrang taas. Napakatayog na nung ano, nung Dibatman kite natin guys. So titingnan natin kung kita pa ba dito. So yan. Hindi napalipad na natin yung ating Dibatman kite. So hindi na siya makita sa taas. So steady yung lipad niya guys. So meron nagpapalipad din doon. Yung Tora-Tora tsaka yung ano, yung Paniki din, Dibatman din. So ito kasama natin si Torxo. Torcos. Yeah, shout out boy. Yeah. So yun kaya pinapalipad yung Dibuan. So yung sa atin guys, hindi ko pa inubos kasi napakataas na. So tingnan natin mga lodi kung saan na ba yan. Zoom natin mga lodi oh. Dalawa yan. Dalawang saranggola pero wala na. Napakatayog ng lipad ng ating ano. So tingnan natin yung Dipaniki. So ayun pa guys oh, kita pa. Ayan yung ating Dipaniki mga lodi oh. So yun oh. Ayan, ayos yung lipad niya guys. At syempre yung kitor ko din. Yung kitor ko din ito magkatabi lang. Ito yung isang tali mga lodi. So tingnan natin kung makita natin. Wala, hindi yan. So ayun mga lodi oh. Iba yung nakikita ko ah. <laughs> Dugtungan pala yan. Dugtungan ako, hindi makita, ang dilim. So yan, bahala na kayo mga lodi kung nasa na yan. So yun, lumakas yung hangin sa taas mga guys. Baka yan, tayog na oh. Ayan, lumakas yung hangin mga lodi. So hindi natin mapakita guys kasi napakatayog ng lipad niya guys. So yun, napalipad din natin sa medyo Malakas-lakas na hangin kahit paano mga lodi. So okay, the best na to. The best na yung lipad ng ating ano, di Paniki or di Batman kite mga lodi. So okay yung ano, binawas nating sumba at okay rin yung ginawa ating parisukat para sa kanya. So iba kasing design niya guys, yung buntot niya, kaya nilagyan ko ng uh, maliit na parisukat sa baba saka dun sa may taas. So bali dalawang parisukat yan guys para magbalanse at hindi masyadong ano. So mamaya titingnan natin kung masasaluban natin yan pagpababa natin mga lodi. So yan oh. Kila ano. Pangalan mo boy?
Kaloy po.
Kaloy, ikaw, pangalan mo?
John Ray.
John Ray. Ah. So ito na mga lodi, tingnan natin. So marami nagpapalipad dito guys. So kasabay lang namin. Ayun yung ating ano, di Batman. So ayan. Ating di Batman guys oh. At marami din nagpapalipad dyan. So mga magkatabi lang yan. So ayan dun mga lodi oh. So asa na sila? Ayun. So yan. Tatlo mga lodi ano. So sa tatlo, tora-tora tong isa, di Batman yung isa at yung isa ano, di Candy.
Sino ba yun? Hmm? Ano ba yun?
Ayan, at syempre, yung kitor ko din.
May kindi pa, kindi pa lang dayang blue.
Asan yung kitor ko?
Kindi. Di kindi. Iba daw ko. Malamang. Wagan araw ko kindi.
Di ko na siya makita mga lodi.
Ito na may pilipat na may. Basta may kudawa ko, kaya ko.
So okay guys, so naka, napalipad pa rin natin siya. Okay pa rin yung ano niya. So okay na yung lipad niya, napaka-stable na. So medyo malakas na rin hangin sa taas. So ito mga lodi yan. Ating tansi mga lodi oh.
Aptong ko. Di ini, aptong ko. Ano, bemdo patong yan.
So ayan.
Para as ka na baga. Oo, di siya sira.
So ayan yung ating ano, tipaniki mga lodi.
Ito ko, umaga ko iba lang ko yan.
So ayan oh. Wala wala.
Si Raven, ibuwa man ko ta to. Hindi naghahali ko yan.
Ayan oh.
Oo.
So ayan na nga mga lodi yan, pababay na natin. So syempre tinutulungan ako nila ano, yung dalawang bata guys na pinahawak ko ng ating Dibatman kite mga lodi. So yan, titingnan natin kung masasalo ba natin yung ating Dibatman kite at kung may nagbago ba kapag mababa na yung kanyang lipad mga lodi. So medyo yung mga nilagay ko kasing ano, para uh, triangle or yung kawayan, medyo napatigas siguro dun sa may baskagan mga lodi, sa may pakpak.
So ayan mga lodi, ayan.
So titingnan natin kung masasalo ba natin siya at uh, kung hindi naman or kung masalo natin is tingnan natin.
Yung ating bat kite. So ayan siya guys oh. So wala nang hangin. Paubos na.
Abangan nyo guys kung paano ba bumaba siya mga lodi.
Ibaba natin siya.
So yun nga, pinababa na natin siya mga lodi. So napwesto ko lang yung ating uh, camera mga lodi para makita nyo mga lodi. So yun nga, hindi pa siya kita dahil uh, napakatirik ng kanyang lipad. So ayan na, nakikita na natin siya. So ayan.
Eh, ibaba kami.
So okay, may stable naman yung kanyang lipad mga lodi. So yun nga lang.
Kailangan masalo yan.
Kap- Ayan, kapag pinapababa na natin siya guys, medyo gumagalaw na talaga siya. So ayan, oh, gumagalaw na talaga siya guys.
Tuloy wala suba, dagdag dumanay.
Ayan, napakababa na niya. So yan ang problema guys. Ayan, pag gano'n na ka, ano, kababa, yun, gumalaw talaga.
Hindi na perfect. Sayang, sayang.
Dag akan sumba. Dagdag pa lang duman sumba.
So yun guys.
Sumba ribok. Ribok ang sumba. Munting lang niya.
So yun mga lodi, hindi natin na perfect. Hindi natin na perfect guys, hindi natin na pa
Ano magkari kasi
ano sa kamay natin, pero paliliparin natin siya sa pero paliliparin natin siya sa malakas na hangin mga lodi. So baka bumago yung ano niya, yung pabalat niya pag uh, tinamaan na siya ng malakas na hangin mga lodi. So maraming salamat guys. So yun, okay na siya. Panalo na yung lipad niya para sa akin mga lodi. So ayos na. Bye.
Time lapse muna tayo mga lodi kasi liligpitin natin yung ating tansi mga lodi. Size thirty kasi yan. Medyo maliit yung tansi natin kaya iniingatan natin na mabuhol at uh, kapag nabuhol yan, napakahirap ligpitin. So yun guys.
Yan guys, ito yan guys, yung ating ano, yan, di Batman guys. So okay na yung kanyang sumba guys at yung parisukat na ginawa natin mga lodi. So yun, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, subscribe nyo ako sa aking YouTube channel at uh, i-follow nyo rin ako sa aking Facebook page, yung SIR.ChardTV Vlogs. At syempre, um, sumali kayo sa Saranggola Uragon at yung aking TikTok account. So i-follow nyo rin ako sa TikTok account. So maraming maraming salamat guys at sa mga sumusuporta sa atin guys. So ito kayo mga lodi. So maraming salamat guys sa mga support ninyo at uh, next video tayo guys. So bye bye. Tors, bye bye. <laughs>